Ano ipipisel?
Ito, yung kalamansi, tapos titignan mo.
Ah, igaganyan. <laughs>
Pero, parang siyang honey, oh.
Para siyang honey?
Opo.
Saan mo ba nakuha yung kalamansi? Oh, anong ginagawa mo?
Ito. Igawa mo to.
Saan ilalagay?
Sa pansit canton.
Ah, sa pansit canton?
Ganyan mo, oh. I-cut mo to, yung sa ilalim.
Oh.
Kalamansi naman.
Ano ba yan?
Kalamansi.
Mama Miru, nani sore?
Kalamansi.
Ah, yung nabunot doon sa may puno?
Oh, amoy mo.
Okay.
Amoy mo.
Kalamansi nga.
Sabi ko sa'yo eh, wala mo lemon, kalamansi yun ikaw. Kita kay Daddy, tignan mo lang.
Ba't mo ako susumbong kay Daddy?
Kasi yung jacket niya, yung t-shirt niya.
Oh.
Kita kay Daddy.
Ba't mo ako susumbong?
Kasi susumbong kita kay Daddy nga.
焼きそばにこうやってやるの？ <laughs> 美味しいの？うん。
Ato, mix して。
うん。
Ato, これして。
うん。
これするね。
May pagpiga pa.